Magandang araw po sa inyong lahat. Meron lang po ako konting ibabahagi sa inyo na kung paano magpalit ng bushing ng electricfan. Sundan nyo na lang po ang mga ginagawa ko sa aking video kung paano siya kalasin at ibalik. Ayan, ganyan lang po ang gawin nyo. Sikwatin nyo lang po siya hanggang sa mapalabas nyo po. Tapos yung foam niya, kunin nyo na rin. Ayan, makukuha nyo na yung bushing. Kung malalim siya o okay pa. Pero mas maganda, palitan nyo na ng bushing para hindi na ulit kayo magkalag. Ayan, yung foam, balik nyo na lang ulit. Tapos lagyan nyo po siya ng langis. Tama lang na langis para hindi po siya maglawa. Tapos kung ilalak nyo na po yung lock niya, ayan, ganyan lang po. Kayo nang bahalang mag-isip kung ano pa yung pwede nyo ipanlock. Pero sa akin, yun na yung gamit ko. Tapos buuin nyo na lang po uli. Ayan, sundan nyo na lang ang aking video kung paano siya i-assemble. Ayan, ganyan lang po. Yan po, kung i-align nyo po yung kanyang bushing at ang shafting, ganito lang po, sundan nyo lang ang ginagawa.